Ito ngang si Senador Villanueva at maging si Senador Jinggoy Estrada muling itinanggi ang pagkakasangkot sa umano'y korupsyon na bumabalot sa flood control projects. Ito namang imahe ng Pilipinas sa abroad nasisira na dahil umano sa investigation circus sa korupsyon. Ayon yan kay Senador Cayetano. Alamin natin kung bakit sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez.
Muling itinanggi nina Senador Joel Villanueva at Jinggoy Estrada ang pagkakasangkot nila sa umano'y korupsyon sa mga flood control projects. Kasunod ito ng rekomendasyon ng Independent Commission for Infrastructure sa Office of the Ombudsman na sampahan ng kasong plunder, bribery at iba pang reklamo ng korupsyon ang dalawang senador dahil umano sa pagtanggap ng benepisyo mula sa mga maanomalyang proyekto. Iginiit ni Villanueva na makikita sa mga record ng Senado na simula pa lamang ay tutol na siya sa mga flood control projects. Anya, siya raw mismo ang naglantad at nagtatanong hinggil sa mga proyektong ito na hanggang ngayon ay hindi pa rin naipatutupad. Dagdag pa ng senador, iisa lamang ang testimonya ni dating Department of Public Works and Highways District Engineer Henry Alcantara na wala siyang kinalaman sa mga flood control projects. Gayunpaman, sinabi ni Villanueva na hihintayin niyang magiging aksyon ng Ombudsman at magsusumite ng pormal na tugon sa tamang panahon upang patunayan ang kanyang kawalang sala. Samantala, iginiit ni Estrada na wala siyang tinanggap na anumang pondo para sa mga flood control projects. Tiniyak niyang handa siyang ipagtanggol ang sarili at dumaan sa anumang proseso ng batas upang patunayan na nagsasabi siya ng totoo at nananatiling tapat sa kanyang tungkulin bilang lingkod bayan. Binigyan diin pa ni Estrada na lilinisin niya ang kanyang pangalan at buo ang kanyang tiwala na sa tamang panahon, mananaig ang katotohanan. Samantala, naniniwala naman si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano na nasisira na umano ang imahe ng Pilipinas sa ibang bansa dahil sa paraan ng paghawak ng gobyerno sa mga imbestigasyon sa katiwalian na anya'y parang sirkus. Ayon kay Cayetano, masyado nang nagiging palabas ang paraan ng pamahalaan sa pagresolba sa mga kaso ng katiwalian. Binanggit din ng senador na lumalampas na sa politika ang issue at nakakaapekto na sa reputasyon ng mga Pilipino sa buong mundo.
Pilipinos tayo. Deserving ba na sa ibang bansa at tawagin buong Pilipinas, buong Pilipino na corrupt? Kaya nga in-expose eh, di ba? Sa atin, sa local, naiintindihan natin yan. Naiintindihan natin na hinahabol natin corrupt. Pero sa abroad, hindi eh. Kasi nga, it's being handled like a circus. No? Even in the Senate. That's why lagyan natin ng konting ayos, di ba? Let's not think that we can do anything and bahala na yung consequences. Lahat ng action natin may consequences. Pwede ako magwala dito ngayon. Pwedeng kung ano-ano sabihin ko. Pwedeng ilabas ko kung sino tingin ko mga mastermind. It won't be helpful if it's just part of the circus.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.